Marami kakain dyan kasi
Kumusta, Santiagueño? Magandang araw po sa inyong lahat. Ang ating lungsod ay hindi lamang lugar ng matatayog na gusali, mataong kalsada at makukulay na ilaw sa gabi. Ito rin ay tahanan ng ating mga pangarap at pag-asa. Dito, magsasama-sama ang iba't ibang tao, mayaman man o mahirap, bata o matanda, na pinagbubuklod ng isang layunin, ang magkaroon ng mas maunlad at mas ligtas na pamayanan. Ngunit kaakibat ng pag-unlad ay mga hamon, polusyon, trapiko, kahirapan, at kakulangan sa disiplina. Bilang mamamayan ng lungsod, tungkulin nating makiisa sa pagtutulungan upang manatili ang kaayusan. Ang simpleng pagtawid sa tamang tawiran, pagtapon ng basura sa tamang lugar, at pagbayad ng tamang buwis ay maliit ngunit mahalagang hakbang tungo sa kaunlaran. Sa huli, ang lungsod ay sumasalamin sa ating pagkakaisa. Kapag nagkaisa tayo para sa kapayapaan ng nakararami, masisilayan natin ang isang lungsod na hindi lamang makabago, kung hindi makatao. Sa bawat sulok ng ating lungsod, makikita natin ang kasaysayan, kultura, at ang mga pangarap ng bawat mamamayan. Ang ating lungsod ay hindi lamang binubuo ng mga gusali at kalsada, kundi ng mga taong nagsusumikap, nagmamahalan, at sama-samang bumubuo ng kinabukasan. Sa gitna ng mabilis na pagbabago, nananatili ang ating pagkakaisa bilang pinakamahalagang yaman. Ang pagkakaroon ng maayos na pamahalaan, masiglang kalakalan, at ligtas na komunidad ay nagsisimula sa ating pakikilahok. Bilang mamamayan, tayo ang nagdadala ng buhay sa lungsod. Higit sa lahat, ang ating lungsod ay tahanan. Tahanan ng ating pamilya, ng ating pagkakakilanlan, at ang ating mga pangarap. Kaya tungkulin nating pangalagaan ito, linisin ang kapaligiran, suportahan ang lokal na ekonomiya at ipagmalaki ang kultura. Sama-sama nating itaguyod ang ating lungsod, hindi lamang masagana kundi makatao, makatarungan. Sa pagkakaisa, walang imposibleng maaabot. Ngayon ay akin pong ipinagmamalaki ang isang lungsod na tunay at maipagmamalaki natin mga Pilipino, ang lungsod ng Santiago City. Ang Santiago ay kilala bilang the commercial and trading center of Cagayan Valley dahil sa kanyang estratehikong lokasyon. Ito ay nagsisilbing sentro ng kalakalan, negosyo at transportasyon sa rehiyon. Sa bawat kanto ng lungsod, makikita natin ang masiglang pamumuhay ng mga mamamayan mula sa mga palengke, pamilihan, paaralan, hanggang sa mga bagong establishment. Ngunit higit pa sa ekonomiya, ang Santiago ay mayaman din sa kultura at kasaysayan. Isa itong unang lungsod sa Rehiyon 2 na naging highly urbanized city noong At kilala rin bilang tahanan ng mga masisipag at matitibay na Isabeleño sa bawat pista. Gaya ng Patarantay Festival, ipinapakita ang pagkakaisa at kasaysayan ng mga tao na kumakatawan sa iba't ibang kultura at tribo sa lugar. Hindi rin natin dapat kalimutan ang likas na yaman at kagandahan ng Santiago. Napapalibutan ito ng mga matabang lupaing agrikultural kaya pangunahing produkto ang bigas at mais. Ito rin ang may mga tanawin at pasyalan na patuloy na dinadayo ng mga turista. Mga kababayan, ang lungsod ng Santiago ay hindi lamang simpleng lungsod. Ito ay simbolo ng pag-unlad, pagkakaisa at pag-asa para sa buong lambak ng Cagayan at maging sa buong bansa. Kaya naman bilang mga Pilipino, nararapat lamang na ito ay ating ipagmalaki at itaguyod. Maraming salamat po. Mabuhay ang lungsod ng Santiago City.